Kasa.
<laughs> Kasamihan eh.
<laughs> Ang ina mo.
<laughs>
Hindi ka na naman eh.
Endorsement.
Oh, para ba ako galing kasa eh?
Oo. Sabi ko nga sa kanya, huwag yan ang anuhin eh.
Kasa mo yan eh. Paikot-ikot ka na rin. Punas ko pagmumukha mo ito eh.
<laughs>
Baka gusto kong... Ha?
Brad, yung ulo mo pa Brad para kumintab.
Lala, lalabo yung isang headlight pag napunasan kita nito.
<laughs>
Babay no?
Tama yan, tama.
Ewan ko lang pag hindi lumabo yung buwaka na yun yung may langis.
<laughs>
Sabi mo, tsamba.
Jamba. <laughs>
Ayan, para po <laughs> sa motor ko.
Ah, kumikinang na yan, Brad. Tama na yan.
Yan, tingnan mo, ha?
Ah, tama na yan.
As na yan.
Oh, no.
Tsura ng galing kasa.
<laughs> Kasamihan eh.
<laughs> Ang ina mo.
<laughs>
Hindi ka na naman, hirap sa'yo eh.
Kasamihan eh. <laughs>
Oh, ayos na ah.
Ayan, umupo ka muna.